Pre!
Oy!
<laughs> Kumusta?
Pre, putang ina, long time no see ah!
Long time na, pre, kumusta?
Pre,
Um, sisingilin ko na sana yung utang mo kung okay lang para ano.
pre, wait lang. Anong utang? Parang wala akong... May utang ba ako sa'yo?
Pre, madami. Ayan, pre, oh, nakalista na lahat. Nakalista lahat. Ito, ayan oh. two thousand eight.
Wait lang. Ang ina, may year pa, pre. Grabe ka naman. Tong ina.
Nililista ko lahat yun para sabi ko balang araw, para may ipon ako, sa'yo ko kukunin yun.
Grabe ka naman, pre. Akala ko...
Ano? Bale, five thousand two hundred eighty-two. Plus tubo.
Ang laki.
Yung tubo niya, four thousand seven hundred eighteen.
Din.
Bale, total ten thousand.
Paano mo kinukompute yan?
Ano?
Pre, pwede ka nang mangutang sa akin. Hindi yung ganyan. Ilista mo simula pagkabata natin eh.
Simula na pagkabata natin, sa pool na pagkabata natin hanggang ngayon, sa pool.
<laughs> Inang yan.
Ito na, sampung libo na, naipon lang. Burger sa akin. Nay! Labog ka!
Ay, pre. Ano? So tayo ngayon? Ha?
Tara, swimming na tayo, Bon!
Ha?
Malamig tayo pala.
Pre!
Tara. Ay, wait lang, wait lang, pre. Baka may, may tao. Hindi.
Pre!
Oy!
<laughs> Kumusta?
Pre, putang ina, long time no see ah!
Long time na, pre, kumusta?
Pre, kumusta? Tagal kita nakita, ba't pupunta ka?
Ay, uy, busy, naging busy sa trabaho.
Hindi ka nasabi.
Oo, kumusta ka na? Namiss sakit eh.
Ang ina, tagal natin nagkita. Parang last year ulit natin magkikita. Last year pa yun eh.
Oo, Holy Week kasi, pre. Kaya ano na, sabi ko, puntahan ko nga si Bon.
Ay.
Kumusta na kaya yun?
Hindi, okay na. Nag-aisip nga kami kung saan kayo pupunta na ano, mga bakang tropo.
Oo, kumusta na?
Sama ka na lang kayo sa amin.
Hindi, meron lang akong pakay, pre, kasi na ano, sabi ko sana nandito si Bon.
Ah.
Eh, ano sa, dito na ako sa main phase four.
Saan ka na ngayon nakatira? Ay, hindi na kita nakikita doon sa baba eh.
Oo, eh, busy na tayo sa kanya-kanya natin buhay eh.
Oo, pre.
Oo, pre, nandito ko, pre, para ano, ano sana, um, sisingilin ko na sana yung utang mo kung okay lang, para ano.
Ano. Pre, wait lang. Anong utang? Parang wala akong... May utang ba ako sa'yo?
Pre, madami.
Gogi, pre, di ako nangutang sa'yo.
Hindi, alam mo nung dati, yung bata pa tayo.
Oh.
Yung mga, mga nilibre ko sa'yo, nilista ko lahat yun.
Umbira, nung bata pa tayo, pre.
Oo. Lahat, actually nga, hindi yung lista, oh.
Grabe. Ano? Tingin nga.
Ayan, pre, oh, nakalista na lahat. Nakalista lahat. Ito, ayan, oh. two thousand eight.
Wait lang. Ang ano, may year pa, pre. Grabe ka naman.
Lahat yun, nilista ko yun. Di, di ba sabi ko, sige, libre kita, pero hindi libre yun. Nililista ko lahat yun para sabi ko, balang araw, para may ipon ako, sa'yo ko kukunin yun.
Tong ina. Grabe ka naman, pre. Akala ko dati, libre mo lang. Kasi alam mo naman, walang-wala ako dati. Ikaw yung may pera dati nun eh.
<laughs> Noon, noon. Eh ngayon, ikaw na mapera. Kaya, kaya ito, pre, oh.
Hmm.
two thousand eight, pre. Nakaplano na talaga to. Kasi alam ko, gaganda future mo eh. Ito, pre, oh. Pellet gun, bala, five pesos. Tatos, yun, yung chichirya.
Yung chichirya, kinakain natin kila ano, Mang Tony, dati.
Mm-mm. Ayun, oh, Pogs. thirty-five pesos, yung putsa, fifteen, text. Palabunutan, fifty pesos, oh.
Tong ano, grabe naman, pati pala bunutan, pre. Sabi mo, bunot lang ako dun eh. Baka swerte ako eh.
Oo, yung sa sisiw.
Nakabunot ako nung sa'yo napunta.
Eh, no, hindi naman yung sisiw, eh.
Yun.
Not counted yun.
Ganun.
No, ay, nababol ka. Ma- apat na piso, palamig, twenty-five. Ay, no, lahat yan, nakalisensya yan.
Hmm,
Torotot nyo, fifteen.
pati yung toroto, tumbira ka naman.
Lahat yun, simula ng bata tayo, hindi ko nakakalimutan yun. Kaya nga sabi ko, pupunta ako sa Bon, baka ano, baka pwede ko siya singilin.
Tangina, gra grabe ka naman.
At saka ito, pre, yung paputok.
Kala ko tumu...
Bale, actually niyan, pre, yung total niyan, two hundred eighty-three pesos lang.
Oh, sige, bayaran ko na lang yan, pre.
Eh, hindi, wait lang, pre, may plus two hundred seventeen yung tubo.
Baka... Saan yung galing two hundred seven? Tubo!
Tubo, oh.
Hindi na tumubo pa! Grabe naman kademonyo mo, pre.
Matagal na kasi, matagal na kasi. Ang tagal na rin kasi.
Ang bait-bait mo, pre, nung magkasama tayo. Ngayon, grabe naman kademonyo mo, ata.
<laughs> Hindi, ina- inipon ko na lang to. Inipon ko to, pre. Eh, sabi ko, balang araw, ako rin naman naani nito eh. Eh, pre, bali yung tubo.
Sige, bayaran ko na yung five hundred. Saan ka ba didiretso ngayon?
Oops, hindi pa tapos.
Bakit?
Meron pang twenty eighteen to twenty twenty-four.
<laughs> Grabe ka naman. Pati nagkatrabaho na tayo, katrabaho pa kita niyan, ah.
Kaya nga, eh, lahat yun, pre. Ma- Wala nang libre ngayon. Alam mo naman, lahat ng bagay, pinaghihirapan eh. Tingnan mo si ate, oh. Di ba, te? Oh. Sige po. Thank you po.
<laughs> Grabe ka naman.
Oh, yun nga, tinan mo, ito. Alam mo, yung break time natin, ulam, four seventy-five. Di ba, lagi kang walang ulam? Sa akin lahat ng ulam na yun, eh, binibigyan natin ng binibigyan eh.
Pocha. Oo nga.
four seventy-five yun. Sapatos, naalala mo? Yung, yung sapatos mo, ano, tanggal-tanggal na yung dila sa, sa ilalim.
Wait lang, ito, grabe, oh.
Sabi ko, pre, bilang kita, pre, huwag ka mag-alala, walang bayad to.
Ano? Oh, eh, ano, nagulat ako.
Ngayon! Soon, <laughs> sa future mo na lang bayaran. Ito, pamasahe, five hundred.
Wala ako na. Uy, yung pamasahe, pre, lasing tayo. Sabi ko, walang-wala ako. Pinipilit mo ako niyan eh. Sa sumama sa'yo eh. Wala talaga ako niyan. Utang din pala yan.
Lahat, lahat utang, lahat, lahat yun nilista ko.
Wait lang, eh, pinilit mo naman ako sumama nun eh. Wala nga, sabi ko, pre, walang pamasahe. Hindi ako bahala sa'yo.
Ako bahala sa'yo. Okay lang yan.
Ba't nakalista pa rin yun dyan?
Nakalista lahat. Eh, yung pares natin, four hundred twenty-two. Lugaw.
Pati sa swimming.
Swimming. Sa swimming, di ba naalala mo, wala kang pang swimming noon. Sabi, pre, ayaw mo sumama.
Ayoko sumama niyan.
Sabi, pre, wala talaga akong pera eh. Huwag ka nga mag-alala, ako nga bahala sa'yo.
<laughs> Ito, ano, grabe ka naman, pre.
Oh, nag-enjoy ka, hindi? Oh, di ba?
Nag-enjoy, pero sabi mo kasi ikaw bahala, ba't nandyan yun sa listahan mo? Grabe ka naman.
Ako bahala. Ikaw kawawa. Sa susunod.
Putang ina yan.
Ay, ayun o. seven fifty, yung load, na one five. Di ba, pre, paload ka ng paload sa akin, pre.
Pre, nainis wala kasi emergency yan eh.
Ano?
Emergency yung mga panahon na yan. Yung...
O bakit? Nabigyan ka naman, ha?
Oh, pati ba naman yun, pre? Di mo na...
one five. Naalala mo, naghalo-halo tayo.
Oh, tsaka yung last na ano natin, nakain natin bago tayo maghiwalay.
Oo.
Sabi mo kasi, lilipat ka na, sabi mo eh.
Lilipat na ako eh. Oh, pre, nakalista rin yun, eighty-five. Ay, meron pala akong di nalista, yung nagpakulay tayo ng buhok.
Puta, pati yan!
Pangku... O sige, huwag na yung ano.
Grabe ka naman, pre. Magkano yun? Sige, mabayaran ko na lang.
Hindi, huwag na. Di, parang galit ka pa eh.
Hindi, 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 hindi. So, grabe.
Hindi ka pala tunay na kaibigan?
Uy, ako pa ngayon hindi tunay. Ikaw yung nagaganyan, pre.
Ayun o. Bale, five thousand two hundred eighty-two. Plus tubo.
Ang laki.
Kasi matagal-tagal na to eh. twenty eighteen to twenty twenty-four.
Tangina, may tubo din.
Yung tubo niya, four thousand seven hundred eighteen. Bali, total ten thousand.
Paano mo kinukompute yan?
Ano?
Paano mo kinukompute yung tubo? Grabe ka naman. Sinarado mo talaga sampung libo eh.
Oo, oh, para ano sana, para, para, baka pwede kong ano yun, pre.
Utang ano, pre, grabe naman kademonyo mo.
Kailangan ko lang, kailangan lang ng pera.
Pre, pwede ka nang mangutang sa akin, hindi yung ganyan. Nilista mo simula pagkabata natin eh.
Simula na pagkabata natin, sapul na pagkabata natin hanggang ngayon, sapul.
<laughs> Inang yan.
Ito na, sampung libo na, naipon lang.
Yung mga tropa ko, nakatingin na lang sa'yo. Na, walang ganyan sa tropa namin. Gulat ako, pre, kababata. Kung sino pang kababata ko, ikaw pa yung ganyan. Grabe ka naman.
Nang yun. Wala na kumparahan. Gusto mo pag... Ano, ay, mga tropa mo to?
Ang mga tropa ko yan.
Ay, mga kupal na yan?
Uy, grabe ka, di mo.
Huh?
Mabait yan.
Joke. Joke lang.
Grabe pre, parang bago ka na.
Hmm? Pre, sampung libo.
Sige na, sige na.
Hmm. Eh, ano ko lang, kasi kailangan lang.
Bigyan na lang kita, pre, ano, limang libo na lang muna. Tawag na, grabe naman. Sige na, para ano, makabawi-bawi na.
Hmm. Pre, kailangan ko lang kasi, pre.
Parang, alam ko naman malaki utang na loob ko sa'yo eh.
Na, na...
Nung simula na nilibre ko sa'yo eh.
Oo nga, ando na tayo. Kaso nakalista nga lahat, pre. Sige na.
Oh.
Para maganda yung Holy Week natin.
Nahiya nga ako sa'yo, tuwing nililibre mo ako eh. Pero hindi ko alam, nilista mo pala.
Nilis...
Matibay ka pala. Boy. Kaya nga. Nalog ka pa ba? Mas matibay, mas matibay ka pa sa puno ng nara ata, pre.
Hindi naman. Ano, ano ka na? Ba- bay- bayaran mo na para makaalis na kasi may pupuntahan din ako, pre. Kinamusta lang kita. Kumusta ka na pala?
<laughs> Huwag mo lang kamustahin. Ang bihira kamustahin. Naniningi. Simula pagkabata natin, ikaw lang yung bukod tanging naningil ng ganyan, pre. Grabe ka naman, libre lahat yan eh.
Wala ka kasing alam sa investment. Hindi mo alam yun. Hindi mo hinahanda yung future mo eh. Tingnan mo ngayon. Ano ako? Paldo. Ano na?
Paldo. Ina mo, hindi. ten thousand yan, ha.
Thank you, pre, ah.
Sige na. Sige na, umalis ka na, pre.
Ayun, gano'n, nakapag-ipon din ako. Nakapag-ipon din ako sa'yo.
<laughs> Ina mo, umalis ka na, pre.
Okay ko.
Magkalimutan na lang tayo.
Ha?
Ganun na lang.
Hindi, mamaya punta ako dito. Siya tayo.
Hindi, wag na, wag na. Ano, sagot mo?
So, ako? O sige.
Ano mo, utang na naman yan. Umalis ka na. Lang yung kupal. Tara, alis na tayo.